Sir? Uh, coffee, no cream, um, little sugar, half a teaspoon.
Iba ka ngayon, ah. Oh, ah, siya nga pala. Sa palagay ko, mas maganda kung palaging ganyan ang ayos mo.
Thank you, sir.
Okay.
Bonnie, sigurado ka bang okay lang sa'yong iwanan ko yung si Colette?
Hintayin na kita. Total, enjoy naman ako kalaro tong batang to eh.
Oh, Chopet, matutulog ka before ten, ha?
Ako ang bahala. Pag matigas ang ulo, papaluin ko.
<laughs>
Mami, sasama ako.
Naku, anak, kung pwede lang sana kitang isama. Kaya lang lakad ng mga matatanda ito eh. Pero di ba kung pwede naman kita isama, hindi mo na kailangan sabihin sa akin. Binibihisa na lang kita, di ba?
Irene, tara.
Oh, hi! Come in!
Ready?
Yeah. Ah, uh, Anton, neighbor ko si Bonnie.
Hi, Anton, pare.
At saka, ito ang kapitan ko, si Jopet.
Hi.
Jopet! Ang laki na pala, no?
Mami, sino siya?
Kaibigan ko, anak. Ah, uh, Bonnie, sige, we'll go ahead, ah. At ikaw naman, mister, ha? Huwag mong kukonsumihin ang Tito Bonnie mo, ha? You be a good boy, ha? Mm, I love you.
Po.
Mm. Bye-bye na.
Bye.
Sige, pare. Sige, Jopet.
Sige, bye.
Bye.
I don't like him.
Di sabihin mo sa mami mo.
Ikaw, okay ka sa akin.
Di mas lalo mo sabihin sa mami mo.
Bakit? Galit ka?
Hindi.
I want us to be more than friends.
I don't think I understand.
I like you a lot. Alam mo yun, di ba?
<laughs> Siguro naman.
Siguro mas maganda kung...
Excuse me.
<laughs> Sandali, sandali.
What's the problem?
What's the problem? Ayun. Ah... <laughs> Kasi nakalimutan ko yung nirehearse kong sasabihin ko sa'yo eh.
Jonas, nagpo-propose ka ba sa akin? <laughs> I mean, sorry. Sorry, correct me kung masyado akong presumido. Pero, niyayaya mo ba ako maging girlfriend? Yun ba yung gusto mo itanong sa akin? Hmm?
Sana. Pero, okay lang kung
Um, pag-iisipan ko muna.
mabait akong tao.
Alam ko na yun.
Okay lang. I will understand kung ano.
Okay.
Okay?
Hmm?
You mean, okay?
Eh di okay.
O- okay?
Ano ka ba naman, Jonas?
Hindi, hindi. Hindi kasi alam mo na baka, baka mamaya kailangan mo ng mas mahabang oras.
Ano ba talaga? Gusto mo ba o ayaw mo?
Gusto! Oo, gusto!
Okay.
Talaga?
Teka, teka, teka! Huwag kang sisigaw. Hindi tayo magkakaintindihan yan.
Pumayag siya, pinsan. She said yes! May shota na ako!
Talaga?
Yes! Pare, no questions asked. No conditions. Walang kaartehan. Akala ko nga iiyak pa siya, pero pinsan, mukha ko pa yata ang naiyak eh.
Eh, hindi siya humingi ng kahit konting oras para... para pag-isipan?
No, Jed! She said yes! She said yes!
Good! Good, good, good. Good for you. Hoy, dahan ka sa pagmamaneho mo. Baka maaksidente ka pa sa excitement mo.
Pinsan, thank you ah.
Thank you. Ba't ka sa akin nag-thank you? Eh, hindi, hindi ka naman sa akin nakapagrelasyon.
Eh, hindi, kasi kung wala ka, eh di baka hindi kami nagkatuluyan ni Mitch.
Manuel, anong ginagawa mo dito?
Magmula nang nakasama mo yan, kung ano-ano na natutunan mo. Hindi ka naman umiinom, ah.
Manuel, huwag ka nang makialam.
Parang sama ng tawas ang dila mo, ah. Eh, totoo naman eh. Mula nung nakasama ka nito, tingnan mo itsura niya. Sa tingin mo, nakakabuti yan?
Ah! Ah! Joaquin! Ano? Joaquin, Manuel! Tama na! Ano ba? Tama na! Tama na, ano ba? Joaquin! Manuel! Manuel, ano ba? Tama na! Joaquin! Joaquin! Joaquin, please, please. Joaquin, I'm sorry. I'm really sorry, ha? I'll just see you tomorrow. Ako na aayos nito. I'm really sorry.
Hoy! Hindi pa tayo tapos! Tandaan mo ang pangalan ko! Joaquin! Oo, alam ko! Joaquin! Ikaw, alam mo pangalan ko? Ano ang pangalan niya?
Manuel.
Manuel! Hahanapin kita! Oh, talaga? Ba't alam mo kung saan ako nakatira? Ikaw, alam ko kung saan ka nakatira!
Joaquin, please, please. Sige na, go na.
Saan ka nagtatrabaho? Saan ka nagpupuntang club? Saan ka nagpapamasahe? Lahat alam ko!
Manuel! Ba't mo ginawa yun? Nakakahiya ka!
Ang dami mong dahilan, ang dami mong rason. Keso, kailangan mo pa mag-isip. Ang dami mong keso, keso. Hindi ko akalain magiging ganyan kakasinungaling.
Hoy, mali ang iniisip mo ha. Wala ka na sa lugar.
Alam ko, alam ko wala na akong lugar dito. Pero kung sinabi mo lang sa akin na ayaw mo na sa akin, hindi ako magtatagal dito. Hindi ako bubutot-butot sa'yo parang aso.
Ikaw rin! Dapat sana diniretso mo ko. Alam ko ang totoo, Manuel. Narinig ko usapan niyo ni Willie. Alam ko na natuwa ka nung naaksidente ako dahil makakalaya ka sa kompromiso. Alam ko rin na nagdalawang isip ka at natakot ka na baka totoong sumpa. Alam mo ba't ako umalis, ha? Umalis ako para hindi ka gumawa ng kahit anong bagay na labag dyan sa kalooban mo. Ayoko mapilitan ka. Ayoko baka may mangyari pa sa'yo ng dahil sa akin. Ako ang nagsakripisyo para sa'yo!
Hindi totoo yan! Huwag mo akong gawing rason para sa pagwawala mo!
Umalis ka na! Umuwi ka sa pamilya mo, pare-pareho kayong makikitid ang utak! Ayoko na makita yung pagmumukha mo kahit kailan! Umalis ka na!